Pasok lang na balita, mahigpit na ipinagbabawal ang paggalagala ng mga supot. Ayon sa batas, simula August twenty-eight, twenty twenty-five, ang sinumang mahuling puyos ay sapilitang tutuliin at may multang one hundred.
Kaon lang. Ayan.
Pasok lang balita, mahigpit na ipinagbabawal ang paggalagala ng mga supot.
Kaon lang, wala tayo. Order. Dali.
Ayon sa batas, simula August twenty-eight, twenty twenty-five, ang sinumang mahuling puyos ay sapilitang tutuliin at may multang one hundred.
Order. Dili order. Lalo.
Pasok lang na balita, mahigpit na ipinagbawal ang paggalagala ng mga supot.
Ako sa magala.
Ayon sa batas, simula August twenty-eight, twenty twenty-five, ang sinumang mahuling puyos ay sapilitang tutuliin at may multang one hundred.
Dago ba kaya rin dalaw? Ano? Pangita?
Pasok lang na balita, mahigpit na ipinagbabawal ang paggalagala ng mga supot.
Luway man kay sa kilo. Ngani. Ito kaki ng tao na biya. Dagko kaya. Ito rin kabilog. Dagko.
Ayon sa batas, simula August twenty-eight, twenty twenty-five, ang sinumang mahuling puyos ay sapilitang tutuliin at may multang one hundred.
Eh, kabilog lang. Ang pama. Ade. Dua. Dua.
Pasok lang na balita, mahigpit na ipinagbabawal ang paggalagala ng
Jam.